Magandang araw po sa lahat. Welcome to my YouTube channel, Dexter Workz, at your service. Ang gagawin po natin ngayon ay itong Suzuki Raider 150 kasi nabasag yung kanyang kick return spring. Kaya ayaw nang bumalik yung kanyang kicker. Let's do this. At ngayon ito palang nangyari mga kaworks, oh. Natanggal yung kanyang circlip ng kanyang kick arm, tapos tumilapon yung kanyang kicker, tapos biglang umikot ito, tapos pumitik. At saka hindi na siya nakabalik kasi nabasag na yung kanyang return spring sa ilalim. Nag-stack up na siya. At ang gagawin natin ito ay babaklasin natin ito lahat kasi magpapalit po tayo ng kick return spring dito sa Suzuki Raider 150. Kaya kailangan natin ibaba itong makina o i-overhaul para mapalitan natin ng kick return spring. At pasensya na pala mga kaworks, medyo matagal tayo na hindi nakapag-upload kasi nagkaroon tayo ng physical illness. At ang gagawin natin dito ay babaklasin natin lahat. Ayan, natanggal ko na yung kanyang oil cooler. At saka i-drain ko na rin yung kanyang langis dito sa ilalim. At pagkatapos ay tatanggalin natin itong kanyang mga engine support para maibaba na natin yung makina. Tanggalin ko lang muna itong mga tornilyo dito sa kanyang flywheel cover at saka dito sa kanyang engine cover. Tapos tanggalin natin itong kanyang engine sprocket. At ngayon tanggalin ko lang itong tatlong engine support. Ayan, natanggal ko na itong makina. Naibaba na natin. At ngayon tanggalin ko lang lahat itong kanyang tornilyo dito sa kanyang camshaft, dito sa kanyang head parts, lahat mga kaworks, para matanggal na natin itong kanyang dalawang camshaft. At mamaya abangan ninyo mga kaworks kung paano ito ikabit. At tingnan ninyo mga kaworks kung paano magpalit ng kick return spring dito sa Suzuki Raider 150. Ayan, natanggal ko na yung dalawang camshaft. At ngayon ito na namang kanyang stud bolt dito sa kanyang cylinder head. Tatanggalin natin itong apat na stud bolt. Ginamitan ko siya ng L-wrench na 12 mm. At saka itong pang-ikot natin na Phillips screw. Ito yung ginawa kong pang-ikot dito sa L-wrench para matanggal natin yung apat na stud bolt dito sa kanyang cylinder head assembly. L-wrench na 12 mm yung ginamit ko dito sa kanyang stud bolt kasi hindi papasok, hindi kasya yung socket wrench. Ayan, natanggal ko na yung kanyang cylinder head at ito na naman kanyang cylinder, itong bore.
Tapos itong flywheel cover para matanggal na natin yung kanyang flywheel. At bago natin matanggal itong flywheel, tanggalin lang muna natin itong nut na 17 mm dito sa kanyang flywheel. May kasama po itong washer, plain washer. At ngayon tatanggalin natin gamit yung puller na pang XRM 110. Magkatulad lang itong puller ng XRM 110 at saka itong Raider carb, Suzuki Raider carb. Ayan, natanggal ko na itong kanyang flywheel. Tapos itong kanyang Bendix gear, tsaka yung idle gear na nasa itaas. Tapos timing chain. Ayan, natanggal ko na itong kanyang timing chain. At pagkatapos itong kanyang chain guide. Tanggalin ko lang itong allen wrench dito, allen bolt. At ngayon baliktarin lang natin. Dito naman tayo sa crankcase side, dito sa may bandang clutch lining. Tatanggalin natin itong crankcase cover. At para matanggal itong crankcase cover, tanggalin lang muna natin itong kanyang mga tornilyo dito, 8 mm na bolt head. Natanggal ko na yung kanyang crankcase cover. At ngayon tatanggalin ko itong kanyang mga clutch spring dito. Mayroon po itong 5 tornilyo mga kawork. At itong circlip dito sa oil pump, tatanggalin ko ito mga kaworks. Tapos itong 22 mm na nut dito sa kanyang clutch housing, tatanggalin natin. At itong nut ng main drive axle dito sa kanyang sigunyal, 22 mm rin, pero left thread po ito. Pabaliktad po yung ikot ng paluwag dito. Yung paluwag dito pang right turn, tapos ang paigpit dito ay pa left turn. Ngayon hatiin natin itong kanyang center case. Bibiyakin na natin itong makina. Huwag lang babasagin. Ayan, natanggal na natin itong center case. Nabiyak na natin. Meron pong oil strainer dito. At saka ito yung nabasag na kick return spring. Ang nangyari pala dito, nahati siya. Ito yung kahati niya, yung kalahati na naiwan doon sa kanyang kick shock. Ayan, ito po siya, ito po yung itsura niya. At bibili tayo ng bagong kick return spring. Papalitan natin to mamaya mga kaworks. Abangan ninyo kung paano magpalit ng kick return spring dito sa Suzuki Raider 150. Tsaka paano i-timing itong kanyang balancer. At ayan, ganito po mag-timing ng balancer. Meron po itong tuldok dito. At saka merong nakapintura dito sa kanyang balancer. Ibig sabihin na sa tamang timing na siya. Kapag magkatapat na itong pinturado na gear, Dito sa kanyang balancer at saka dito sa kanyang sigunyal. Ibig sabihin nasa tamang timing na siya itong ating balancer. At dito sa kanyang transmission at saka dito sa kanyang selector drum, kailangan hanapin natin itong neutral position dito sa kanyang transmission bago natin i-assemble itong makina. At ito na yung mga binili ng customer, itong oil, engine oil, tapos bore gasket kasi na basag yung bore gasket niya, tapos itong kick return spring. Ito na po mga kaworks, bago na po ito. At ito po yung dahilan kung bakit natin in-overhaul itong motor niya, kasi nasa gitna po itong return spring ng Suzuki Raider 150. Kaya kailangan natin i-overhaul para mapalitan natin ang kick return spring. At ngayon abangan ninyo kung paano ito ikabit. At mura lang pala itong kick return spring ng Suzuki Raider 150. Ito na po yung bago mga kaworks. So, i-compare natin dito sa luma, dito sa nabasag, kung magkapareho ba sila ng hugis at saka turns dito sa kanyang spring. Kailangan nating itapat. Ayan, pareho lang sila ng turns at saka itong dalawang parang nakausli, pareho lang yung kanyang posisyon. Tapos sa ibaba rin itong dalawang guide. Ito po yung magsisilbing stopper dito sa kanyang kick return spring, itong nasa ibaba na nakausli, para pag ginamit natin yung kicker, babalik yung kanyang shafting at saka itong ating kicker, at saka kasi meron na siyang return spring na bago. Ito pa yung shafting ng kicker. Ngayon ikakabit natin ito. Watch and learn po kayo mga kaworks kung paano ikabit itong kick return spring dito sa kanyang kick shaft. Itong butas ng kick shaft mga kaworks, dito natin ipasok itong naka-usli itong dulo ng ating kick return spring. Yan, pasok lang natin dito sa butas. At kailangan huwag kalimutan ilagay itong washer, itong plain washer, bago natin ipasok itong ating return spring dito sa butas. At pagkatapos nito ay ilagay natin itong aluminum na lock. Dito ilagay lang natin dito sa dulo ng ating return spring itong kanyang hiwa ng ating lock. Ayan, tapos sa pagkabit nito, dahan-dahan lang. Kailangan natin hawakan at medyo ikutin natin ng kunti para hindi malaglag yung lock. At kapag naipasok na natin itong kick shaft dito sa butas at saka lumapat na yung lock natin dito sa butas, itong aluminum na may hiwa, itong stopper dito ikabit natin dito sa baba.
para bumalik itong kicker natin kapag ginamit natin. Tapos kailangan meron siyang pressure. Kailangan natin iikutin ng konti para meron siyang pressure bago natin ikabit dito sa kanyang stopper itong ating kicker. At meron po itong wave washer at saka plain washer dito sa taas ng kanyang kick gear. Ayan, okay na, pumipitik na, bumabalik na yung kicker natin. Meron na siyang pressure. Ayan. Kailangan subukan natin bago natin ikabit yung center case, bago natin i-assemble. At ayan, nalagyan ko na ng gasket maker itong center case dito sa kabila na mukha. At ngayon i-assemble na natin itong center case. Medyo matigas dito banda sa may balancer niya kasi medyo mahigpit itong kanyang bearing dito at saka itong kanyang pin dowel kasi kinalawang. Kailangan nating pukpukin ito ng konti. Ayan, tapos na nating naikabit itong kanyang kick return spring dito sa kanyang makina. Madali lang magkabit ng kick return spring dito sa kanyang makina. At ngayon subukan natin itong paandarin itong motor niya. At ito na yung remembrance ng may-ari, itong basag na lumang return spring. Ngayon paandarin natin. Ayan, bumabalik na yung kicker niya. Ayos, okay na, umandar na itong motor ng customer. At ngayon kapag nag-overhaul tayo, kailangan nating masiguro na nag-function yung kanyang oil pump. Buksan natin dito sa gilid kung meron bang langis na napupunta dito, umakyat dito sa kanyang cylinder head. Ayan, meron pong langis dito. Okay na, don't forget to like and share. Okay, peace. Ride safe sa lahat. Out.